Lubos po tayong nadibismaya, katulad ng kasama nating si Congresswoman Laila de Lima, sa hindi pagharap sa Kongreso ng uh, Vice Presidente. At hindi lang po lubos na nadibismaya, kinukundi na po natin ito. Ultimately, ang binabastos po ng Vice Presidente sa paglalagay pa ng mga kondisyon Bago daw siya magpakita rito, may mga kondisyon muna. Ibig, ibigay ang gusto niya. Ang binabastos po niya diyan, hindi lang po itong institusyon ng Kongreso, hindi ang konstitusyon kung hindi ang taong bayan. Mr. Speaker, mas mabuti pong wag na nating patulan ang sulat. Ang totoong laban ay hindi sa pride ng iilan, kundi sa budget ng bayan. That is where our focus must remain. Kapag may galit, sagot natin ay kababaang loob. Kapag may personal na away, sagot natin ay serbisyo. Majority Leader. Mr. Speaker, next to interpolate the sponsor, I move to recognize Representative Antonio L. Pino of ACT Teachers Party List. So move, Mr. Speaker. The representative from ACT Teacher Spartalis is now recognized. Maraming salamat, uh, ginong Speaker, ginong Sponsor. Uh, hindi rin po ako tumindig ngayon upang mag interpellate dahil wala pong silbi ang pag interpellate sa sponsor. Sumasaludo pa tayo sa uh, kagalang-galang na sponsor si Congressman Alvarez sa kahandaan niyang ipagtanggol ang proposed budget ng uh, Office of the Vice President kahit yun mismong Vice Presidente ay malinaw na walang interes na ipagtanggol ang hinihingi nito sa taong bayan. At ito po ang uh, mahalagang punto. Uh, lubos po tayong nadibismaya katulad ng kasama nating si Congresswoman Laila de Lima sa hindi pagharap sa Kongreso ng uh, vicepresidente at hindi lang po lubos na nadidismaya kinukundi na po natin ito no dahil ang importanteng punto ang proseso ito ay ang proseso kung saan ang mga opisyal ng gobyer gobyerno ay humaharap sa kongreso upang humingi ng pahintulot na gastusin nila ang pera ng taong bayan. No? Ito po ang kahulugan ng uh, deliberasyon na nagaganap nitong mga nakaarang nakaraang uh, linggo. Humihingi po sa taong bayan no, dahil gagamitin ang pondo nila ng kanilang opisina. Kaya ultimately, ang binabastos po ng Vice Presidente sa paglalagay pa ng mga kondisyon. No, bago daw siya magpakita rito, may mga kondisyon muna. Ibig, ibigay ang gusto niya No? Ang binabastos po niya dyan, hindi lang po itong institusyon ng Kongreso, hindi ang konstitusyon kung hindi ang taong bayan. No? Dahil pera nila ang gagamitin ng Vice Presidente. Na isa na nating tanungin kung paano niya ginagastos ito nitong mga nakaraang taon galing mismo sa sarili niyang bibig ay uh, 18 times po nagbiyahe abroad Galing mo mismo sa sarili niyang bibig, karamihan don personal na mga lakad. No? Uh, iba't ibang bansa ito kasama ang Japan, kasama ang uh, ilang mga bansa sa Europe at sa Middle East. No? Gusto po sana nating tanungin dahil uh, nanggaling din sa opisina niya mismo na gumastos ng uh, total of uh, utilization for international travel ay uh, 7.473 million pesos. At total for domestic travel, 13.207 million pesos for a total of 20.8 million pesos. Sa mga travel ng uh, Vice Presidente. dinidiin po niya ron na kahit per na personal ang lakad niya, at kapag personal ang lakad niya, yung pamasahi daw niya at personal na gastos, hindi daw galing sa pera ng taong bayan. Pero inamin din niya na dahil siya ay Vice presidente ay uh, kailangan pong bayaran ng taong bayan ang uh, pasahe at iba pang gastusin ng kanyang staff. No, whether yung kanyang security or yung uh, staff ng Office of the Vice President. At higit sa lahat, uh, Mr. Speaker, at ginoong sponsor, Uh, siya po ang makakasagot nito, hindi po kayo, kaya hindi na nga po tayo nag-interpolate. Ang nais po nating uh, hingin ay ang uh, paliwanag mismo ng Vice Presidente na kahit pa personal ang kanyang lakad, tuloy-tuloy po siyang sumusweldo no, mula sa Pondo ng Taong Bayan. Uh, second highest uh, uh, paid official of the National Government ang uh, Vice Presidente. Salary grade 32, maabot po yan sa uh, almost 400,000 a month. 398,686 a month. Yan po ang sweldo ng Vice Presidente, Buwan Buwan. Uh, ngunit sa kanya mismo nang galing, madalas ay lumalabas siya on personal trips. Ang ordinaryong kawani po ng gobyerno, ay, of course, hindi pwede gawin yon. Pag ginawa yon, sa minimum, bawa sa sweldo, sa maximum, pwede pang matanggal. Of course, vice-presidente siya, hindi mangyayari yan. All the more, ang kanyang obligasyon at responsibilidad na kumilos uh, nang isinasaalang-alang ang uh, interest interes ng taong bayan. No? Gusto rin po sana nating tanungin ang Vice Presidente kaugnay sa kapansin-pansin na mababang utilization rate ng kanyang budget. No? For 2025, sa 744.14 million pesos na budget ng OVP, ni-report po na sa kalagitnaan ng taon, 34.3% pa lamang po ang nagagamit. At nang tanungin po natin, nung panahon ng budget briefing, ganito po ang sagot niya. Sabi po niya, ano po ang paliwanag dito? Yan ang tanong sa kanya. Yes, marami kaming procurement na tumagal. Hindi siya nasimulan by January, Madam Chair, yung procurement. So maraming mga procurement na June, July, August na nasimulan. Uh, yun lang po ang kanyang paliwanag. Mabagal na procurement. No? Gitna na ng taon ay wala pa raw procurement. Ang expectation po sa lahat ng mga opisina ng gobyerno na ang isubmit na budget kailangang handa ng ma-implement by January. Kaya mataas po ang natin sa bang, ibang mga ahensya. Hindi po obra yung kalagitnaan ng taon pa lang magsisimula ang procurement. Na po sana nating i-relate sa naging performance din ng Vice President nung siya ay kalihim ng DepEd. Ganito rin po ang problema, napakabagal na uh, procurement kaya po noong 2023, yung tanging taon na buo ang panun panunungkulan niya bilang DepEd Secretary, sa meron po siyang budget ang DepEd para magtayo ng 6,379 classrooms, ang napatayo lang po ng DepEd ay 192. No, so kaya hindi po bago kung hindi uh, tila isang padron yung uh, napakababang uh, utilization rate no. And finally gusto rin po sana nating maliwanagan uh, sa ilang mga particularidad ng uh, budget ng uh, hinihingi for 2026 particular bakit po may uh, kapansing-pansing paglaki ng hinihingi para sa Supplies and materials uh, 43% increase po rito. At uh, para sa professional services 405% increase. Professional services para sa mga consultant. No, hindi po natin alam kung para saan 'yan. Gusto sana nating malaman sa kanya. Uh, rent and lease expenses. Again, that's a 75% increase na hinihingi. At uh, Iba pa ang mga uh, maintenance and operating expenses. Again, ang punto po natin, hindi po pamumulitika ang habol dito kung hindi lihiting mong mga tanong na tinatanong din natin sa ibang mga ahensya. At dahil ganito po, uh, again, kinukon din ako ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa 2026, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget, no? Kaya at the proper time Mr. Speaker, uh, ako po I will move uh, to reduce the budget of the Office of the Vice President for 2026. Ang hinihingi po is a total of 902.895 million for 2026, I will move that it be cut only to the PS component. Ibig sabihin, yung pang lang po sa personnel. Bakit po? Dahil obligado po. No, habang nananatili silang mga empleyado ng gobyerno at isa alang alang din po natin na ang mga kawani ng Office of the Vice President ay uh, damay lang po. No? Ah uh, naniniwala tayo na sila ay mga tapat na lingkod bayan ngunit sa kasamaang palad ay uh, uh, iba ang asal ng kanilang head of office so i will move that the budget be reduced nearly to the ps of 198.8 million pesos at the proper time since the head of office herself has not uh, deemed it uh, necessary to defend uh, the budget proposal of our office. So, yun lang po, uh, Mr. Speaker at ginoong sponsor, maraming salamat. Majority Leader. I may be recognized, Mr. Speaker. Honorable Dean na recognized. Uh, Mr. Speaker, there being no other member of Mr. the. Speaker, I, I withdraw, I, Mr. Speaker, I withdraw. I have uh, registered that I will be uh, manifesting. Majority Leader? Yes. Mr. Speaker, next to interpolate the sponsor, I move to recognize Representative. Egay Erice of Kalokan City. So move, Mr. Speaker. The Honorable reese is now recognized. Thank you, Mr. Speaker, Sir Sponsor, dear colleagues. The letter of Vice President Sarah Duterte, with all due respect, reeks of hate and impropriety, considering that the subject matter is simply the proposed budget of her office. Instead of addressing the issue, and sobriety and professionalism, the letter reflects the lingering bad blood between her and the House, particularly the 19th Congress, and it set conditions that are clearly unreasonable and impossible. However, I firmly believe that the 20th Congress is doing its duty well in providing our people. With the best possible budget for fiscal year 2026 our task is to serve the people not to be distracted by personal grievances or political animosities the best way forward is simply to ignore the letter and proceed with the more important task at hand the approval of the national budget to ignore the letter and treat it as unimportant is in fact the most professional and dignified way of addressing this matter. Let us stay focused on our mandate and let us not allow personal conflicts to derail the people's budget. Mr. Speaker, mas mabuti pong wag na nating patulan ang sulat. Let us not ignore, let us ignore it and take the higher ground of humility. Ang totoong laban ay hindi sa pride ng iilan, kundi sa budget ng bayan. That is where our focus must remain. Kapag may galit, sagot natin ay kababaang loob. Kapag may personal na away, sagot natin ay serbisyo. The higher ground of humility is to proceed with the people's budget. Tahimik, derecho at malinaw. Mr. Speaker, silence can can be the strongest statement. By ignoring the letter and moving forward, we show the country that Congress chooses humility over hostility and service over pride. Salamat po. Well noted, Mr. Speaker. Maraming salamat, uh, distinguished colleague. That is exactly what we are trying to do To make do and proceed with budget procedures despite her absence para po makita ng taong bayan na itong kongresong ito ay wala pong animosity wala pong pag-aaway-away